Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo ngayon. So meron na naman tayong i-update na panibagong bus. So alam nyo rin, nakakalabas lang ng bus na ito. At naglabas sila ng kanilang information tungkol sa biyahe ngayong season. So ayun, syempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, sigurado nakapag-subscribe ka na sa akin. At pindutin po ang bell button para mag-updated kayo sa aking bagong mga video.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mag-bus spotting man o terminal vlog at update sa pamasahe. Syempre shoutout nga pala sa lahat ng aking mga kaibigan, kapuso, kapamilya, lalo na ang kapwa ko mga vlogger, sina syempre una-una ko isa shoutout ang aking asawa, si Gomiko. Ayun, maraming salamat sa pag-unawa sa akin. Kung saan man ako magpunta, pinapayagan ako. Iya din. Siyempre, shoutout din sa mga lahat ng nakakilala sa akin at mga kaibigan nating vlogger. Lalo na si South Roder Vlog, as in si Jeffrey Marley Vlog. Ayun, maraming salamat sa inyo. So, hindi ko man kayo na-meet nung pumunta ako sa LRT Buendia. So, sana soon ma-meet ko kayo mga idol. So, ayun. Papatuloy natin ang pag-update ay ang update pala natin na bus ngayon, ito yung pinakabago at pinakamalupit na bus na bagong labas ng Victory Liner. Ito po yung Royal Class. Ayan, kung makikita niyo naman, napaganda, di ba? So mga idol, ang Victory Liner ay naglabas ng kanilang panibagong information tungkol sa biyahe ng Royal Class galing ng Metro Manila patungong probinsya. So ito po yung bagong labas nila mga idol, at sana po ay makatulong para alam nyo kung magkano yung pamasahe. O, unahin natin yung Cubao to Baguio. So, ang labas ng Victory Liner Royal Class trip schedule at 10:15 PM from Cubao hanggang 12:15 AM ng madaling araw. So, ang pamasahe po ay 1,500 one way fare po iyan mga idol. So, Baguio naman to Cubao, ganun din mga idol, same price lang at same oras lang ang biyahe nila mga idol. So, para naman sa Kamias at Tabuk, ayun, ang pamasahe po sa Royal Class ay 2,200 pesos, 6 PM po ang alis ng bus. At ganun din po sa Tabuk to Kamias, 6 PM din ang alis ng bus, 2,200 din po ang pamasahe mga idol. So sa Kamias naman to Tuguegarao, ang pamasahe ay 2,300, medyo mahal siya ng konti. Ang alis naman ng bus ay 7:45 PM hanggang 10 PM ng gabi. Tuguegarao Terminal to Kamias, 6:20 PM din ang alis ng bus to 7:45 PM. So yung pamasahe po mga idol ay parehas lang. So Ayun, sana pa yung information nito ay nakatulong sa inyo. Then, ayun, ito po yung Royal Class na bus na bagong labas ng Victory Liner. So, hindi man tayo makasabay sa mga sikat na content creator ng mga bus, at least nabibigyan ko kayo ng mga information na kailangan nyong malaman mga idol. So, hindi man tayo katulad ni na Gabsi mag-vlog, ni Makimatic, ni Dito Ang Sakayan, ni sino pa ba yung mga sikat na bus vlogger natin. So, hindi man tayo katulad nila, at least nakakapagbigay ako sa inyo ng mga information tungkol sa biyahe mga idol. Okay, sa mga magtatanong dyan kung saan ba ang terminal nila. So, ayun, sa Cubao mga idol, kung manggagaling kayo ng Guadalupe o Pasay, baba po kayo ng Q-Mart. Tapos sa bandang tawid lang yon. Sa yan ng bridge at makikita nyo na yung Kamias Market. Katabi lang po nun, yung sa Kamias. So, yung terminal naman sa Tuguegarao, yun po mga idol, hindi ko alam yon, pati sa Tabuk. So, ang alam ko yan po dito sa Kamias, as in sa Cubao. So, magkakalapit lang po yan mga idol. So, para hindi kayo malito, pwede po kayo magamit ng Google Map para hindi niyo hindi kayo maligaw ba sa paghanap ng terminal. So yung mga idol, sa may mga katanungan sa akin, pwede po kayo mag-comment sa baba sa comment section at pag nabasa ko, agad ko kayong re-replyan.
Hey there.
So, ayun, pwede kayo magtanong o pwede kayo pumunta mismo sa page ng Victory Liner, ang Victory Liner Incorporated.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So, baka mapunta nyo yung peke. Meron po silang 1 million plus followers ang Victory Liner. So, congrats. Sana all may 1 million followers na. Sa akin, 6 million pa lang. Sorry, 6,000 pala. So, ayun mga idol. Hanggang dito lang update natin sa Royal Class Bus. So, ito lang po yung information na nakuha natin. At saka, at maraming salamat sa inyong panonood. So, ayun. Sa mga nanonood sa akin mga vlog at mga content sa bus, maraming salamat sa inyo. Sa mga followers ko naman sa Facebook, thank you so much. Then, papalo po ng aking isa pang YouTube channel, ang Greg TV Vlog. Bago lang po ito. So, hindi pa po ganun kaganda yung performance dun. So, thank you so much and shout out sa inyo lahat. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Thank you.